Day in my life as a lakwatserong taga-Toos. Maaga nga pala tayo nagising dyan dahil may lalakarin na naman tayo dito sa labas. Kung inyong mapapansin ay talagang napakadilim pa. Ang sarap pang matulog, siguro mga bandang alas 5:30 yan. Ay siguradong harok pa pati ang inyong mga puwit. Pagtingin ko nga dito malapit sa office ay marami na ring empleyadong nagpapasokan at mga sasakyan. At maya-maya pa nga ay umalis na kami. At dahil nga walang masyadong traffic, nakarating na agad kami sa Makati Head Office. Kaya naisipan ko munang mag-withdraw dahil baka lalabas tayo tapos wala pala tayong pambili ng ating pagkain. At pagkatapos nga natin mag-withdraw, lumabas muna tayo saglit at diretso na agad para sa ating first stop. Pagdating nga pala natin dito ay didiretso muna tayo dito sa security guard para ipakita yung ating ID. At pag na-scan na, eh didiretso na tayo sa loob. Makikita nyo naman na para kaming pinais na isda. At pagdating ko nga pala dito ay agad na ako naghanap ng kape kung saan meron para naman hindi tayo antukin at mahaba-haba pa ang araw natin. At habang hindi pa natatawag ang ating number, aba, di tamang kape kami muna tayo dito sa Gedli. At nung makatapos na nga pala tayo dito sa ating transaksyon ay bumaba na tayo at para makapunta naman sa susunod nating destinasyon. At ari na nga, biyahe na tayo at medyo traffic lang gawa ng mga stoplights. At din nga ay medyo malapit na tayo sa ating second destination. At mga ilang minuto nga ay nakarating na rin tayo dito. Katulad sa una nating pinuntahan, yan, i-scan lang din nila yung ID natin tapos papapasukin na tayo. At dahil nga medyo mabilis lang naging transaction natin dito, yan, palabas na ulit tayo, parang ilang minuto lang. At nakakita pa nga ako ng banana cue, kaya lang kako kakain na kami. Dito kami napagawi sa may Pochok Bangusan sa may Diliman, Quezon City. Napakaraming pagpipilian ng pagkain. Dito na nga pala kami kumain dahil malapit sa aming third destination which Quezon City naman. At ari nga pala ang aming in-order yan. Pagkatapos namin kumain, biyahe na ulit pa Quezon City naman. Dito lang tayo medyo natagalan dahil dami nating sinubmit. Medyo mahaba rin ang pila. Pagtapos, edi umalis na rin kagad tayo para makabalik na ulit tayo sa head office. Medyo banayad pa dyan ang traffic at may lugar talaga na kainaman ng traffic. Yan, at nandito na nga tayo sa Makati Head Office para sunduin yung isa nating kasabay pabalik ng Cabuyao. Okay naman yung naging transaction natin ngayon, mabilis at maaga tayo nakauwi. Talaga nakakapagod lamang ang traffic. Yan, nandito na nga pala tayo sa Cabuyao. And paano mga idol, hanggang sa susunod, bye-bye!